Tessa!
Ah, Monique! Ah! Ay, nandito na si Monique!
Ay, sino ba yan? Oh, Iha!
Tiya Cardo!
Kamusta ang biyahe? Kamusta biyahe?
Okay naman po, maalog tsaka mahaba, pero okay lang naman, di naman nakakainip. Di pa rin pala gawa yung kalsada dito, no?
Ah, oo nga eh. Itong pinsan mo, namimiss ka na nga yan eh.
Ay, tagal natin di nagkita!
Oh!
Parinat, parinat sa loob makapagkape.
Tara na, tara na.
At sige po.
Buti na lang, insan, naisipan mo umuwi dito.
Kaya nga eh. Alam mo, gusto ko rin talaga magbakasyon kasi puro na lang aral yung ginagawa ko dun sa Maynila. Tsaka, nag-break na rin kasi kami ng ex ko eh. So, gusto ko muna siya makalimutan.
Ay, sa ganda mong yan, iniwan ka pa. Hayaan mo, mag-e-enjoy ka dito.
Diba?
Gagala kita dito mamaya.
Mm.
Ah, wait, wait, wait lang. May kukunin lang ako doon. Oh, dito ka lang ha.
O, akin na yan.
Oh, wait lang.
Ah, sige. Di kita pipilitin.
Hoy, Monique! Huwag mo gawin yan!
So, yung alin?
Yan yung ginagawa mo!
Bakit anong masama sa ginagawa ko?
Ay! Naku, pamahiin dito kapag kumakanta ka habang nagluluto, eh, magkakagusto sa'yo yung mga engkanto tsaka yung mga, mga di nakikita nila lang.
Girl, it's already twenty twenty-five. Di na ako naniniwala dun.
Hoy, walang masama kung susundin mo yun. Susubukan na kita, ate. Bahala ka.
Okay, fine. Ah, aray ko. Dami.
Oh, okay ka lang ba dito?
Hmm.
Basta pag may kailangan ka ha, sabihan mo lang ako.
Ano ka ba? Parang kang sira. Hindi naman ako bisita dito eh. Grabe yung pag-aasikaso niyo sa akin.
Ay, at saka nga pala, eh, mad madal malamig kasi dito sa madaling araw.
Salamat ah. Oh. Oh.
Isasara mo yung bintana na yun ha.
Oo, sige mamaya.
Para...
Pero kasi maganda pa yung simoy ng hangin eh, malamig.
Ay, kwento mo naman ako sa Maynila. Ano na bang itsura ng Maynila ngayon?
Actually, super congested na siya. Sobrang traffic. Lagi na lang siksikan sa Grabe talaga, oo, sa Maynila. Ang hirap mag-aral doon, Tessa. Okay naman.
Uy, good morning, Tessa. Pakilala mo naman ako sa kasama mo.
Ay, teka. Monique, si Nestor. Ah, Nestor, si Monique. Pinsan ko nga pala.
Hi, Monique.
Hi.
Pwede ba dumalaw mamaya sa inyo?
Uy, bilis mo naman.
Makikipagkilala lang naman eh.
Okay lang, Tessa. Sige, Nestor, pwede kang dumalaw sa bahay mamaya.
Oh, kita mo na. Sige, salamat ha.
Sige.
Tutuloy na ako.
Ano ka ba naman, Monique? Di ka man lang nagpakipot doon, oh.
Makikipagkaibigan lang naman daw ah. Tsaka, mukha namang mabait si Nestor.
Tara na, punta tayo dun sa ano, Kalamansian. Tara.
Sige. Girl, ano nangyari kay Nestor? Ginost niya ba ako? Ba't di siya dumating?
Ah! Alam mo, pagkakakilala ko kay Nestor, tumutupad yun sa usapan eh.
Oh. Oh.
O, Tay! Saan ka galing?
Uy, alam niyo ba nangyari? Alam niyo ba nangyari kay Nestor?
Oh.
Oh.
Napaglalaro doon ng maligno. Mabali-baliw na nga eh.
Ha? Eh, paano po nangyari yun? Kahapon lang kausap namin siya eh.
Iwan ko muna kayong dalawa dyan ha. Pakichismis lang ako ha.
Oh, sige, sige, Tay. Ano?
Ano nangyari dun? Sino ka? Ano kailangan mo sa akin?
Ganyan Ang trato mo sa nagbigay sa'yo ng prutas.
Ikaw?
Sumama ka sa akin. Gagawin kitang reyna ng kaharian ko.
Ayoko! Hindi ako sasama sa'yo!
Tinawag mo kami, tapos ngayon, ayaw mo na?
Wala akong, wala akong alam sa sinasabi mo!
Wala ka nang magagawa.
Uy, Monique, nakapagluto na ako ng agahan doon. Gising ka na. Uy, tapos masamang pinaghihintay yung hapagkainan, tapos lalamig pa yung ulam. Uy, Monique, gising ka na. Uy, gising na. Uy, Monique. Monique? Uy, Monique! Monique, gumising ka na! Uy! Tay, si Monique! Monique! Uy, gumising ka! Uy!
Ay nako, Cardo. May nagkagustong impacto sa pamangkin mo.
Paano nangyari yun?
Eh, Tay, nung nakaraan po kasi nakita ko si Monique na nagluluto tapos kumakanta. Baka yun na po yun.
Yun na nga. Cardo, kuha mo ako ng batya. Hanapin natin si Monique. Please.
Gusto ko nang umuwi. Nagugutom na ako.
Heto, kumain ka.
Ayoko nito. Wala na bang iba?
Wala nang iba. Kainin mo na yan.
Huwag mong kainin yan.
Sino kayo?
Isa akong albularyo. Kasama ko ngayon ang tyokardo mo at ang pinsan mo si Tessa. Nasa mundo ka ng impacto na yan. Oh, makinig ka lang sa boses ko. At itatakas kita dyan. Sige, Iya. Lumakad ka na. Umalis ka na dyan. Diretso lang.
Ah, makikita mo yung puno dyan. Yung malaking puno. Kumaliwa ka. Diretso lang, iha. Huwag kang matakot. O dyan, kumanan ka dyan.
Monique na, Monique ka na!
Tessa! Jocardo! Kayo po ba yung boses na narinig ko?
Oh, yeah.
Salamat po.
Ay!
Oy.
Tessa, Chocardo.
Uy. Oh, Monique, huwag kang madadala, ah.
Oo naman, ikaw pa ba? Sa susunod, makikinig na ako at mag-iingat na rin.
O, sige, kamusta mo lang ako sa mama at papa mo, ha?
Opo. Sige po, una na po ako. Kailangan ko po kasi
Hatid na, hatid na namin.
Ah, hatid ka namin, tara.
Ah, sige, thank you.